Hello mga ka-farmers, welcome back to Gintong Palad Channel. So nandito tayo sa ating bukid para araruhin ulit yung ating area dyan na uulit tayo magtanim sabog palay sa ating area. Yan, pinapa-warm up natin yung ating hand tractor, Kubota. So hindi tayo sinuwerte ngayon. Malapit na itong i-harvest yung ating palay dyan, yung natira ng daga. So yan, warm up tayo ng ating Kubota. Yan, medyo matanda na rin yung kanyang bunga yan. Ito yung pinagulungan natin yung punta tayo dito. So medyo makapal na rin yung bunga dito, yung kaganda-ganda ng bunga. So, yan lang yung natira ng daga. Sa ating kapatid yan, nag-ulit din siya sa kanyang area na sinalanta ng daga. So pumunta tayo dito para ito, yan oh, itong pinagulungan natin, araruhin natin ng ating arado gamit yung Kubota. So ito na nga, nag-warm up pa ba tayo. Maglagay din tayo ng oil filter sa ating Kubota. So, bili tayo ng oil filter para ikabit natin dito para sigurado na hindi mapasukan ng hindi siya mapasukan ng naman dyan na hindi masira yung makina natin. Kasi para may sala dito. So maglalagay tayo dyan para bago natin magamit, safety yung ating makina na hindi mapasukan ng marumi diyan sa loob ng makina. So yan yung ginamit natin na pagulong. So mamaya-maya magpa-araro tayo dyan. Yung unahin na natin yan. Tamang-tama pagka dating ng harvester dito. Siguro mga 3 araw o 4 na araw ito, ipa-harvest na natin yung natirang palay dyan na tinira ng daga. So hindi natin alam kung magkano ang ilang sako ang makuha natin dyan. So doon lang banda yung maganda sa ating palay. So uulit naman tayo sa ating bukid. Panibagong diskarte na naman ang ating gagawin para makabawi tayo sa sinalanta ng damo at saka daga.
So itong sa ating kapatid, silipin natin. Magwa 1 week na ito. Maganda din naman itong kanyang sabog palay. Yan o. Yan. So yung doon sa katabi natin, nag-harvest na rin sila. Nauna pa tayo dyan, pero nauna pa sila mag-harvest. Dahil itong sa atin is yan. Hindi natin napuksa yung makapal na damo at plus dinagdagan pa ng daga. So makikita niya mga ka-farmers yung sabog palay ng ating kapatid. Sana magiging maayos na. Iba rin yung hindi siya dry seeding. Mas maganda talaga na ganito yung ginagawa natin. Sabog palay na. Para sigurado na makakaani tayo ng maayos. So ito nga yung natira sa ating kapatid yan. So ilang araw na ito ay darating ang harvester para i-harvest itong natira ng mga insekto sa atin. So yan lamang po ang update natin sa ating area dito. Gintong Palad, maya i-vlog natin yung lagay natin dito ng pag-araro natin dito. So yun lang po, maraming salamat.